Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Paumanhin po mga kapatid, inaanyayahan po natin maging anuman ang iyong paniniwala upang pakinggan ang video na ito. Ang video na ito ay nagpapahiwatig na iiwasan natin ang isang makamundong ugali na siyang maghahatid sa atin sa kapahamakan. Tuklasin natin ang isang uri ng gawain na nagpapatibok sa puso na ating Panginoong Diyos upang ikinatutuwa niya. Ang mga nilalaman ng video na ito ay tiyak na makakatulong sa ating kaligtasan, sino ka man o anuman ang iyong relihiyon at kalagayan sa buhay. Sama-sama nating alamin ang mga kwalipikasyon na dapat nating gawin para sa ikinagagalak ng Diyos at upang maging malapit tayo sa Kanya.
Kwento at Babala.
Walang tiyak na paraan para malaman natin kung nagagalak ang Diyos sa atin. Ang Diyos ay hindi nagpapakita ng kanyang kaligayahan sa pamamagitan ng mga pisikal na senyales o palatandaan. Ngunit, maaari nating maunawaan ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng ating pakikipag-ugnayan sa Kanya. Kapag tayo ay nakikipag-ugnayan sa Diyos at sumusunod sa kanyang kalooban, nakakaranas tayo ng kapayapaan ng isip. Ang Diyos ay mapagmahal at madaling maawa. Kahit na tayo ay nagkakamali, mahal pa rin niya tayo. Ang mahalaga ay ang ating pagsisikap na mabuhay ng isang buhay na nakalulugod sa Kanya anuman ang ating katayuan. At ang pagiging malapit sa Diyos ay nagdudulot ng tunay na kagalakan at pasasalamat sa ating mga puso. Marami tayong pwedeng gawin upang magbigay ng kagalakan para sa Diyos. Subalit may isang bagay na siyang nangunguna sa lahat ng gawaing makakapagbigay ng pinakamalaking kagalakan para sa Kanya. Ang gawain na ito ay hindi binabase kung anong uri ng relihiyon ang mayroon tayo. O tayo man ay isang mayamang o hindi. Sa gawain na ito ay matutuklasan natin ang sinasabi ng Panginoong Hesus na siya ay may mga tupa pa na nasa labas ng kanyang kawan. At ipinangako niya na ang mga tupa na ito ay ililigtas niya sa kanyang pagbabalik. Ang tanong, anong uri ng mga taong ito na nangangako ang Diyos na sila ang kanyang mga tupa na dalhin niya sa kanyang kaluwalhatian? Sila ba ay mga pastor, sila ba ay mga pari o ministro? Hindi po kailangan na maging sino tayo upang makatanggap sa surpresa na ipinangako ng Diyos sa gawaing ito. Maliban sa gawaing ito, ayon sa karamihan, ay may ilang mga halimbawa ng mga ugali na ikinagagalak ng Diyos.
Pagpapakumbaba. Ang pagiging mapagpakumbaba ay nangangahulugan ng pagkilala sa ating mga limitasyon at pagtanggap sa katotohanan na tayo ay hindi perpekto. Pagkamapagpatawad. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng pagmamahal. Kapag tayo ay nagpapatawad, pinapawi natin ang galit at sama ng loob sa ating mga puso. Subalit, iba ang idinulot ng gawaing ito sa buhay ng tao ayon sa pangako ng Panginoon. Unang-una, dapat nating alamin na ang Panginoon ay may ibinigay na dalawang kautusan na ayon sa Kanya ay wala nang pinakamahalaga sa lahat. Unang-una, ang mahalin natin ang Diyos higit sa lahat ng bagay sa ating buhay. Ngunit ang nangungunang kautusan na ito ay bihira lamang matutupad ng isang tao, dahil kahit ang buong buhay natin ay hindi sapat upang ipakita ang pagmamahal natin sa Diyos. Kaya pakinggan natin ang pangalawang kautusan niya. Ito ang sinabi niya, at mahalin ninyo ang inyong kapwa sa paraan na minahal niyo ang inyong mga sarili. Sa utos na ito, ang tao ay nagkakaroon ng paraan o pagkakataon upang mapalapit sa Diyos at maipakita ang kanyang pagmamahal sa Diyos ayon sa nauunang kautusan, na magdadala sa kanya tungo sa kaharian ng Diyos. At ang uri ng gawain na ito ay ang pagkakaroon ng isang pinakamahalagang talento. Dapat nating malaman na ang pinakamahalagang talento na ibinigay ng Diyos sa atin ay hindi madaling sundin sa kalooban ng isang tao lalo na kung siya ay maramot. Ayon sa kasulatan, ang pinakamahalagang talento sa isang tao ay ang kanyang pagkapagbigay sa kanyang kapwa. Ang pinakamalaking na sekreto upang maging maligaya ang isang tao ay hindi sa kung ano ang kanyang kapangyarihan, hindi sa dami ng kanyang kayamanan, at hindi sa kung ano man ang kanyang naabot sa buhay. Walang iba kundi sa pamamagitan ng kanyang ibinahagi sa kanyang kapwa. Ang talentong ito ay ang pagkamadaling maawa sa iba o merciful. Hanapin po natin sa loob ng puso natin ang bagay na ito. Dahil sa lahat ng tao ay mayroong itinanim ang Diyos na ugali ng pagkamaawain. Ngunit ito ay itinago lamang natin at ang pagkamaramot ang siyang palagi nating ginagamit. Dahil hindi natin batid kung ano ang sorpresa ng Diyos sa isang pusong mapagbigay sa kapwa. Katulad ng isang mayaman na nagtatanong sa Panginoon, na mababasa natin sa aklat ng Marcos Kapitulo ten versikulo labing-siyam hanggang twenty-five. Ito ang kanyang tanong: Mabuting guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?
Tanong naman ni Jesus sa kanya, alam mo ang mga utos ng Diyos, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw. Huwag kang sasaksi ng walang katotohanan, huwag kang mandaraya, igalang mo ang iyong ama at ina. Sagot ng mayamang lalaki, Guro, mula pa sa aking pagkabata ay tinupad ko na ang lahat ng mga iyan. Sa talata na ito, ang mayamang ito ay lahat ng utos ng Diyos ay sinusunod na niya. Ngunit ayon kay Jesus, hindi pa ito sapat upang makamit ang kaligtasan. Kaya sinabi niya sa mayamang lalaki, may isang bagay pa na dapat mong gawin. Ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ipamigay mo sa mahihirap, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Ngunit, ang bagay na ito ay hindi man gagawa ng mayamang lalaki. Kaya siya ay lumayo mula kay Jesus. Dito malalaman natin, na huwag tayong kampante sa mga magagandang ginawa natin sa buhay. Dahil baka hindi pa po ito magiging sapat upang marating natin ang kaluwalhatian ng Diyos. Dahil sa pamamagitan lamang ng pagkamaawain ng puso natin ang nakapagbigay ng kagalakan ng Diyos. Ito ang talento na nasa loob lang ng mga puso natin, na natutulog sa mahabang panahon. Gisingin natin ang talento na ito para sa naiwan na mga araw natin sa buhay. Dahil sa langit, ay walang makakapasok na mga madamot sa kapwa. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Mateo Kapitulo dalawampu't lima bersikulo apatnapu't isa hanggang apatnapu't dalawa. Ito ang sinabi ni Kristo sa kanila. Lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga alagad. Sapagkat hindi ninyo ako pinakain noong ako'y nagugutom, hindi ninyo ako pinainom noong ako'y nauuhaw. Mismo si Kristo ang nagsabi na sa apoy ang bagsak para sa mga taong maramot at hindi marunong makibahagi sa mga bagay na mayroon sila para sa kanilang kapwa. Ngunit para sa mga taong mapagbigay sa kapwa. Ito ang sinabi ni Kristo sa kanila. Halikayo, mga pinagpala ng aking Ama. Pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang daigdig. Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain, ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom. Kaya maging sino ka man, pagsamantalahin na natin ang pagkakataon habang tayo ay nabubuhay pa. Itatakwil na po natin ang anumang kasakiman sa puso natin, dahil walang ibang uri ng pagmamahal na ikinagagalak ng Diyos kundi ang pagkamapagbigay sa kapwa. Kung hindi po natin alam saan natin sisimulan ang pagiging generoso sa kapwa. Narito po ang mga halimbawa. Kung kayo po ay nakabili ng anumang bagay galing sa isang mall, huwag po sanang kalimutan na kahit tsinelas ng kapitbahay ang bilhin nyo. Ang pagbibigay ay hindi isang obligasyon, kundi ito ay isang pribilehiyo upang matutuwa ang Diyos sa atin.
At tandaan, ang anumang bagay na ating ginagawa sa ating kapwa, ang lahat ng ito ay babalik sa atin na parang bumirang. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.